Ang paborito, hinihintay ng ating mga ano, di ba?
Yes! Kim Pao Universe.
Viewers.
Mami Amores, hello!
Yes, Kim Chiu at Paulo Avelino, enjoy na enjoy together sa pagja-jogging. Say ng netizens, mukha lang daw na nakakapagod ang bonding na ganito, pero kung happy naman kayong kasama ang isa't isa, ay wala raw kaso iyon. Samantala, how true na babe na raw ang tawag ng aktor sa aktres?
Ay!
Suriin nga natin yan. Roll VTR, pakinggan niyo pong mabuti. Mali lang yung ating dinig.
Hindi!
Babe.
Parinig ko. Be! Be! Sabi.
<laughs> Ano be?
Be, buti nga! Be, buti nga!
<laughs> Be, beb.
Be! Parang ganun.
O, hindi
Wow.
Be!
natin alam kung babe.
Be lang pero be.
Pero sobrang daming kinikilig dyan, ha?
Hindi be, parang be. Pero malay natin, di ba?
Beb, pwede rin, may mga nagtatawag din na beb.
Be. Di ba may be?
Meron din eh.
Be lang.
Hindi yung babe, parang beb, ganon.
Ah. Merong be, may be, merong be.
Oo.
Sana nga talagang be na kasi kahit naka-face mask, parang marinig, may be nga talaga eh, be.
Beb, beb, parang ganon.
Di ba?
Beb, mabilis lang.
O, pag be, Diyos mio, Jesu Cristo, sigurado kong matuto ang KimPau na yan dahil sa sinabi niyang be o whatever, kung ano man sinabi niya, at least happy sila na marinig si Paulo Avelino na nagsabi be o babe o baby kay Kim Chiu.
Oy, oo. Beb, o ano man. Oo, nakakatuwa kasi yung mga show nila ha, yung show nila dyan sa Birmingham, ang isa daw sa record-breaking na attendance na dinaluhan ng mga Filipino ano dyan, yung mga Filipino na nagpupunta doon para mag-show. Sabi ng organizer, kaya naman nasabi na nga natin dito na mukhang ano pa, malayo pa ang mararating ng dalawa.
Yan.
Kung wala man movie pa, magkakaroon pa sila ng maraming tour sa iba't ibang bansa dahil ang dami-dami talaga ng mga fans nila.
Mas requested ang love team nila, no?
Most requested talaga for now ha, ang love team nila. At marami nga ang nakakapansin na every time na naglalakad sila, parang yung ano daw, Kuya Romel, yung jacket daw ni Paulo, minsan suot daw ni Kim.
Oh, there may something na talaga.
Yung, oo, kaya nga ano, sabi nga nila, at saka yung mga outfitan daw nilang dalawa, talagang matchy-matchy.
Kasi lamig-lamigan eh doon sa ibang bansa. Ay,
At saka kahit nasaan silang bansa, yung Dubai din, nagja-jogging sila, di ba?
puro jogging sila, di ba?
Oo, nag-jogging din sila dun sa ano, sa Mayon, di ba? Nag-jump shot sila.
Pero sabi nga, di ba?
Oo.
Sabi nila, hindi naman nakakapagod mag-jogging kung ang kasama mo sa pagja-jog ay ang taong mahal mo, di ba?
Ayan. Correct. Tsaka, nagkataon na silang dalawa ay mahilig talagang magpaano, yung fitness ba?
Masarap mag-jogging. Oo, kasi once na nag-jogging ka, yung pawis mo lumalabas, payat-payatan ka, di ba?
Mag-exercise. Oo.
Ako natamad ako mag-jogging, kaya medyo nene ako.
Wow.
Pero kung nagja-jogging ako, mawawala yan.
Parang yun ang bonding nila, no? Yung jogging talaga.
Jogging. Sana mag-ano kayo dito sa circle.
Anyways.
Kasi kami dati, nagja-jogging dyan ni Papa Ogie Diaz at saka ni Fernando Guzman. Si Papa O na nasa Amerika ngayon at si Nuete na na-interview si Bimby at si Chris
Wow.
Chris Aquino.
Aquino, no?
Correct!